Kananga Hunters.
Magandang gabi, mga hunters. Ako nga pala si Tony Hunters Vlogger TV na YouTube channel po. Kung saan po ay balikan po natin muli yung kagabi na kaganapan. So, kagabi, mga hunters, ay tinig. So, hindi namin inasahan talaga nagpakita kagabi. Hunters, talagang natataranta kami at kinabahan talaga kami. Dahil siyempre, nagpakita sa amin mismo na talagang napakabangis. Ngayon, humingi kami sa dispensa sa inyo, mga kapatid, kagabi 8 minutes lang yung nakuha namin dahil sa sobrang takot namin. Kaya ang ginawa namin, pinutol namin na agad ang video namin. Kaya sabi ko, pasyal namin na balikan namin muli ngayon. Baka kung sakaling magpakita kung ano po may nilalang dito. So, abangan nyo lang, mga kantos, sa mga video namin sa aming YouTube channel. So, huwag nyo kalimutan i-like, share, subscribe po ang YouTube channel po. Search nyo lang, maliwanag po yan. Tony Hunters Vlogger TV YouTube channel po. May kasama po ako.
Kaya hunters na yung video namin na putol kasi ano, hindi namin makaya yung nakita namin. Mga hunters. Ako pala si Jumare Hunters Vlogger YouTube Channel TV. Hunters, paalam na.
Mga hunters, baka mamaya may padagdag po si mga hunters, yung mga followers pa namin pala, mga subscribe namin. Tuloy nyo na po kami na i-like, share, ay subscribe palagi dahil mag-comment lang po kayo sa amin na mga video namin para nang sa ganun malaman namin kung sino po kayo, kung taga saan po kayo, para malaman po namin kung saan po lugar po kayo nag-like, nag-subscribe, para sa ganun, scan namin po ito, para tandaan namin, para kung sakaling mag-ikot kami, mabibigyan po kayo ng mga t-shirt po, kaya sombrero po, o bahala na kung ano na pong ano bigay sa inyo, basta mga sticker, gagawa ko mga sticker. So mga hunters, simulan na namin hanapin kung sakaling makita namin yung target namin ngayon ulit. Sana magpakita ulit para maswerte mo ulit. Para makita namin. Let's go!
Let's go!
Ilawan naman. First time na bahay ito. Yung bahay ito, dati palang kulungan to. Pero ngayon, ano, wala na. Kasi inabandon na daw dahil mayroon daw sabi nila, sabi-sabi na may manghamak daw dito. O kung sa Tagalog pa, pinakatakutan na lugar. Oo. Ito, napakadamo po, mga kantos, oh. Gubat po talaga ito.
Marami nga eh.
Oh, kakaiba po, mga kantos, mga kapatid.
Marami mga damo-damo dito.
Kaya ikutin natin, mga kantos. Let's go. Ano naman? Yung bahay mga kantos, oh. Yung bahay nila.
Ang kanya naman. Baka makita.
Parang, mga hunters, parang kinabahan ako, hunters. Bago pala ako nagkapunta dito, hunters.
Malalim.
Kinabahan ako. Yung ano ko, yung balahibo ko, tumatayo na, oh.
Uy, ano yung kantos?
Ano yan?
Ayun, ayun, ayun.
Hey! Hey! Hey, hunters! Ano yan, hunters? Hey!
Sundan mo, sundan mo, sundan mo. Ano yan?
Hey!
Ano yan? Wala bigla, wala. Wala bigla.
Saan yan, hunters?
Kamera, kamera.
Wala. Yoy! Takot yun, oh.
Wala, wala. Kantos, huwag ka mag-ano, baka mamaya.
Ito ka rin, man.
Kami lang na. Dito.
Ano ito?
Huwag kang paligid, baka mamaya kita.
Tingnan mo mga
Yung bait baka matamaan.
Ano yan?
Andun, andun.
Andun, andun, andun. Sa dulo. Andun, oh.
Ayun, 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 kantos, ayun, ayun.
Didi.
Yun, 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 yun nga. Yun, yun, yung kagabi. Yun yung kagabi, yun, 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 yun. Yun, kita mo, kantos, kita mo.
Kita ko.
Yun, grabe.
Uy.
Kausapin natin. Baka ano kayo. Wala, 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 wala,
wala, wala, wala.
Wala, wala.
Tingnan yung mga likuran. Hey! Hey!
Sinugod na, sinugod. Nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Uy, uy,
ay!
Ang tapang, ang tapang. Ikutin ko sa kabila. Tapang, tapang. Tapang, tapang, tapang. Grabe. Grabe, ang tapang. Nakakatakot ka, nakakatakot. Tapang. Para ko atakihin, grabe. Nakakatakot. Huh. Grabe. Grabe, nakakatakot.
Wala. Wala. Ikutin na sila.
Sabi niyo, The Hunters.
Siguro yun.
Nakita namin dito, Hunters. Kulungan ng baboy sa likuran.
Wala ka na sa ikutin.
Saan yun?
Dito pala siya, ano, dito pala yung siya na nagbigti, siguro yung panahon na yun. Dito siya nagbigti sa itong dating kubo-kubo na ginawang kulungan ng baboy. Dito pala siya. Grabe, since 2020 yun, di ba? Grabe. Nakakatakot.
Saan na kayo? Nandun na mga hunters, ha? Nandun hunters. Baka nandiyan lang sa ano natin. Uy! Ayun! Takbo, takbo. Wala naman.
Sa likod, paligid ha, tingin sa likod ha. Paligid, paligid.
Yung sa paligid niyo, baka nandiyan na yun.
Sa paligid, baka mamaya.
Baka sakalin kayo.
Alerto ha, baka madaan sa Target na, target.
Tingnan, tingnan.
Sino ka ba mga kami? Kinabahan ako, eh, grabe.
Hunters, eh, kinabahan din ako. Tumatayo yung balahibo ko. Pero hunters, hindi tayo matatakot, hunters.
Walang bahay sa baba kanino.
Wala, hunters. Wala nga eh. Yung bahay, nandun pa sa dulo, malayo.
Oo.
Malayo pa. Kaya siguro wala na nakakatiyan dito kasi natatakot sila.
Pinawisan ako ng malakip
Sabi yung,
Kaiba?
Ay mga hunters. Sabi yung, kaya mga hunters, panoorin nyo yung mga channel
Nanginginig ako Nanginginig ako sa takot, hunters.
TV namin, hunters.
Grabe. Nanginginig ako sa takot.
Dito lang yun, oh.
Oo.
Sige, hunters.
Dandahan tayo.
Yun lang.
Huwag tayo ano kasi baka man bigla siguro ba biglang ano, nakakatakot bigla siguro natin.
Tayo yung mga balahibo ko, hunters. Parang hindi ko na kaya, hunters. Pero susulitin din namin yan, hunters. Ha?
Wala. Teka.
Oh, ano yun? Uy, ano yun? Uy, ano yun? Uy, ano yun? Takbo, takbo. Takbo, takbo kayo! Takbo, takbo, takbo! Takbo, takbo! Takbo kayo, takbo! Aray. Dandan na kayo, dandan. Tingnan nyo mga likuran nyo, mga hunters.
Baka dito sa puno.
Nandiyan lang yan.
Puno sa saging mga hunters, ha? Puno mga saging.
Ano po yung saging? Grabe, nakakatakot, Hunters. Talagang matindi yung ano niya, yung espiritu niya talagang nagpahiwatig, talagang gusto niya talaga na Maghihiganti ba?
Parang galit na galit siya eh.
Parang gusto niya maghiganti sa ibang tao. Kaya hindi niya matanggap pa niya dati ay nag-asawa, sumama sa iba. Pero sa loob ng 2020 o tawad ng 5 years yata, 10 years sila, 7 years yata sila mag-beat.
Tingnan ko man tayo dito, mga hunters, baka
Tapos ngayon ang nangyari, masakit sa kanyang puso, sa kalooban niya, kaya di niya parang, di ko alam aswang, di ko alam aswang. Grabe.
Ano nga kanina eh?
Hunters. Nagkahon siya, Hunters, dahil din ano. Ilang minutes ba dyan, Hunters? Ha? Ilang minutes na?
Grabe, mga hunters.
Ah, 12 minutes na, 12. 12 minutes na, Hunters. Lapit, lapit. Kunin mo kamera, Hunters, yung paligid eh. Kunin mo kamera, Hunters, paligid. Baka may mahagip ka dyan. Ikutan mo ang kamera. Sige, kung videoan mo. Paligid ka. Ikot lang, ikot mo kamera.
Tingnan sa likuran nyo, baka nandyan lang yung sa likuran.
Dito. Baka sa bubong, baka sa bubong, sa bubong.
Baka nandiyan sa bubong.
Baka sa bubong. Tingnan sa bubong, baka sa bubong, ha? Ayun o, ayun o, ayun. Huwag mo lapitan, huwag mo lapitan.
Ayun o, ayun o.
Ayun o. Yung kantos yun, yun.
Ayun o, tingnan natin.
Lapit ka konti, kantos. Lapitan mo, kantos, lapitan mo konti. Yun o, yun o, kantos, yun o. Yun o, yun o, ayun o.
Nandiyan lang yun.
Uy, wala, wala, wala.
Wala, wala.
Wala na, wala. Wala na, mga kantos. Ano ba yung gawin natin, no? Nakatakot, no? Wala, bigla, wala.
Kung kailangan kapunta dito, hunters.
Oo.
Baka
Siguro siya, ay, Hunters, tama na siguro nga nakita natin ito.
Uwi na kayo, Hunters.
Tama na yun, tama na siguro nakita natin ito. Pabayaan natin ito. Kasi sapat na yung nakita na siya. Ang gawin natin, pagdasal natin, pagpray natin yung si anak ni Nanay Tikla. Dahil, uy, uy, ayun! Uy! Ay, dito, dito, dito! Ayun, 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 ayun.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Nawala na, wala. Nawala na, nawala, nawala. Nawala, nawala. Dito na sa
Tingnan sa mga kalikod mo mga hunters ha. Baka nandyan lang yan.
Medyo, pinawisan ako ng malagkit talagang di ko masabi sa sarili ko, ng loob ko parang, alam mo naman kasi medyo may lagnat ako ngayon, kaya ano yung talagang masama yung pakiramdam ko. Kaya pinilit ko lang mag-vlog ngayon kahit umuulan. Kanina malakas ang ulan kanina, ngayon medyo huminto, medyo maputik. Kaya ngayon, Hunters, kaya paalam na kayo sa inyo, Hunters ha. Huwag niyo kalimutan Kalimutan i-like, share, subscribe po.
Hunters.
Tony Hunter sa Vlogger TV YouTube channel po. Yung kasama ko po.
Jumaric Hunters.
Paalam sa inyo, paalam, paalam mga Hunters.
YouTube channel, Vlogger TV.
Thank you so much po. Paalam.
Paalam mga hunters.
Paalam.
Kananga Hunters. <laughs>